Para huwag mo sabi diyan. Tara, tara, Carson, tara.
Diyan mo.
Huwag mo isabi diyan.
Diyan mo na
Huwag mo isa. Anak ko, ako. Iangat lang to. Aka na. Ayan, dali na. Sasama si Whitey. Sama ko si Whitey.
Sino sa akin ako?
Tara, tara. Sama ka? Tara. Okay, ay, ay, nandagalan pa si Whitey nito. Ay, si Whitey. Ay. Iya, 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 iya. Iya, iya. Si Whitey ay. Kukuha ng ampalaya.
Ay, nabasag na.
Nalagay din yan ay. Pinangharang. Ay, ay, hawakan daw, hawakan. Ayan.
Wala di yan.
May nakataman din ako na, ayan, oh.
Asan?
Kunin mo, Kerson.
Wala di yan, naari.
At aking ha, gupit-gupit, aking nga anahin.
Hindi on.
Laki-laki, tamo. Laki-laki. Kaya, hawakan mo, ha. Gugupitin ko. Yan, hawakan mo lang. Meron pa dito.
Ang laki.
Ay, try mo ko itong ano. Para ay. Andin eh. Ito na ako dyan na ano.
Maliit pa pala, ano.
Nasaan na? Ay, pwede na yan. Oh, Kerson na, hawakan, Kerson. Gupitin. Yan. Naay pa, may isa pa dito. Yan, ari oh. Laki na oh. Ah, tama na ang dalawa. Marami na yan. Tama na ang dalawa. Isa pa kaya? Isa pa, isa pa. Oh. Ha? One. Yan. Ari, oh, kulang ari ng siit, nanay. Oh, siit pa. Kulang ng isang siit. Ayan, ayan, baka makaapak ka dito ng ano. Ayan na.
Alis na ari.
Okay, kalamansi at lemon. Nalaki na, tara na.
Alis na ari.
Oh, tara na. Mabaka niyan, ha. May tanim din yan. Nagapang ito.
Asan?
Kulang ng siit. Kulang ng
Ay, namuti kami ng ampalaya.
Kulang ng siit.
Dapat baka kayo mahulog.
Tatay, dahil dito.
Sa kubo. Dami ampalaya Ha?
Padilaw na. Padilaw na.
Oo, pwede na yan. Tara. Alamin natin.
So, bigyan sa 165. Mapapainom na niya. Oh.
Ah, siya magpainom.
Ano ba ito? Ah, pang ano?
Akala ko ito. Bibili ako ng ito sa alas eh.
Ay, dyan pala si White. Dali mo to. Dali mo to. Dali mo to. Saka ito. Ayan. Naiwan ko na si Whitey. Ayan naman si Whitey. Iyan naman. Iyan naman si Whitey. Iyan naman si Whitey. Iyan naman. Gusto mo lagi lalabas si Whitey, ah. Dumi-dumi ng paa mo, kamo, oh. Si Whitey. Gusto yung lagi lalabas. Sino hanap?
Pare, pare po.
Ay, nandyan.
Pare. Ay, kami.
Iyan naman si Whitey. Iyan naman. Iyan naman si Whitey. Ihi na, ihi ba? Ihi na. Ihi na, Whitey, ihi na. Dali, paiihiin si Whitey. Paiihiin. Dali. Dali, ihi, dali.
Di ba, nagtempo ninyo? Di ba to? Pasok na po. Tainis kayo. Maligo ka na. Maligo ka na muna. Okay, teka lang natin.
Yan naman si Whitey. Yan naman. Tara, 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 tara. Tara na.
Nanay, may tawag. Nanay. Hello. Nabili po sa nanay. Oh, wait, wait, oh. Ano, wait, ano, ano, ano. 300, bumili ka na.
Mamay ko na yung star.
Ha?
Yung star, yung pinatunog.
Wala, walang tunog yun. May may-ari na nun, kay Bingbing na yun. Ay, si Whitey naman. Yun ay bayad na. Bayad na yun.
Order ka ulit.
Sige, pag may kasabay. 300 lang.
Alin pa ang maganda?
Ay, maganda yung, nag-upload ako ng video eh. Yung pangalawa maganda, yung sunflower. Sunflower maganda.
Ayun, ang akin.
Yun ang sa bahay ko, yung sunflower eh. Yung ano, yung fire wheel na gano'n, dito sa bahay, star kay Bingbing.
Yung akin.
Sunflower ka, mas maganda sunflower. Nakalagay dun ah.
Baka meron kayo ito sa magandang lugar.
Oo. Kung may kasabay, para hindi sayang shipping ko. Tatluhin mo na, tatluhin mo na.
Ang dami naman.
Kay Winchi yung isa.
Naman.
Dalawahin mo na pala.
Isa lang. Yung order yun ng kanya. Pira yun. Orderin mo, order yun.
Eh, pag may kasabay, sige.
Oo.
Pag may kasabay. Pag isa hindi ko order, sayang shipping. Pag isa, hindi ko orderin. Nasaan na ba si Whitey? Ayan, si Whitey.
Ano ito ba mo doon?
Sa karet.
300. Magkamura naman, 300 lang.
Ano lang yun? Yun ay ano lang, 198.
Gaano kalaki?
Yun, may tsinelas ata na may tsinelas. Malaki. Malaki pa sa tsinelas. Ito na may picture.
Dapat pala dalawa ang akin. Hindi pala kalakihan.
Malaki. Ito na mo, may picture. May tsinelas. Ay, ah, kukunin ko.
Binalag ko na yon, binalag ko. Ayan, oh.
Saan?
Ano yung ano, yung fire wheel. Laki uta mo.
Lahat naman pala yung maganda, no? Lahat yung maganda.
Maganda lahat to. Ito yung ano. Malaki yung fire wheel. Mas malaki yung fire wheel. Tapos yan. Ito yung star. Yung star, oh.
Firewall na lang kaya akin, firewall, para may iba.
Oo. Nasabi, nasa ano ko? In-upload ko pa sa YouTube. Eh, matagal pa sa YouTube. In-upload ko pa. Maganda lahat.
Firewall na lang akin.
Maganda.
Baka meron kay Ison.
Peterson.
Kaya nakita ng sahod ko.
O sige, pag ano, pag naging dalawa na yan. Pag dalawa na yung order.
Sold out na ba?
Oo, sold out na.
Sold out na yung apat.
Dalawa lang, tatlo lang yun.
Sold out na.
Oo. Tatlo lang yun.
Sige, kaya ng akin, pag may kasabay, kung sinong sabay, kasi maganda naman lahat eh.
Oo, maganda lahat. Maganda.
Hindi yung merong kasabay ako, yun lang. Para di ka maano.
Oo, pag may kasabay ka. May bisita si Warren ah. May bisita si Warren.
Sino?
Ay, kung pasano mga yun. Dalawang lalaki.
Ang trabaho, di ba nakain?
Hindi, aalis sila. Sige, maliligo lang ako, sabi ni Warren. Maliligo daw siya.
Sa si nanay.
Nabili itlog. Magsaing muna ako pala.
Pero sa si Mari, maliligo pa.
Oo, yun. Naglaba sa Warren, ay naglaba. Mm. Yun, dalawa. Dalawa. Hindi ko kilala ko sino, hindi ko na nakita.
May malaki na kami sa iyo, hindi ha?
Ha?
Papabili ko sa iyo ay dalawang may rahi.
Oo, mura may rai dito, mura.
Dalawang marsipil. Baka na may pauwi, eh. Dalawa lang marsipil. Kami lula may pauwi niyan. Saka isang kating ko.
Yung malaki na.
Yun lang.
Oo, lilista ko.
Suwara,
Magkano may ready yan? Magkano?
320 ata, 300. Depende, pag nag-sale, hahanap ako ng sale. Minsan ay tatlo 700, minsan, pag sale.
Saka ba natin eh?
Sa ano, Shopee.
Shopee.
Saka sa TikTok.
Ay, hindi, kilala mo si Nanay Inay Lynn. Kilala mo si Inay Lynn.
Hindi.
Yung nanay ni Queenay.
Ay, oo, bakit?
Yung ginagamit niyang sunscreen. Magkano ka sa Shopee? Maganda yata yun.
Order lang kita.
Oo, sa Shopee. Order mo ako nun.
Oo.
Kung magkano.
Andun na lahat ng product sa Shopee. Hindi ka na kailangan lumabas pa.
Yung ginagamit ni Inay Lynn na sunscreen.
Oo, si-search ko na lang yon.
Nakikita mo yun?
Kilala ko sa Queen Ay. Kilala.
O yung nanay noon. Kasi may ginagamit silang sunscreen. Parang maganda yun.
Oo, kilala ko yun.
Ay, Diyos ko na ako.
Kilala ko yun.
Oo, noon.
Nanay, oh, video call! Nanay! Nanay, video call! Nanay! Nanay, oh, video call!
Pati kami dyan niyan, ha?
Ano ba yan, Nanay? Ano yan? Ano yan?
Ay, nagaw.
Ano yan?
Hindi.
Malambot na yan. Malambot na yan. Saan galing? Bilhan mo ako. Magkano yan?
Si Kere may utang sa siming 10.
Bilhan mo ako yan. Masarap ba?
Oo, buko.
Para ito sa Uknay, masarap.
Buko. Buko salad.
Yes!
Yan daw, eh, nangutang sa siming.
Yes!
Ito ko yun.
Aba, wala ka ng pera. Bibili ka ng ice candy. Ano ang pera niya? Kaunti na ba ang pera niyan?
May 20 pa yan. May 20 pa.
Ay, may 20 mamaya pagdaan ni Buknay. Tawagin mo si Buknay.
May 20 pa yan.
Yes!
Ay, may utang pa yan sa siming. Ari, ang binili.
Nagkapo ko na. I'm sorry ah.
Walang hiyang bata, ay gastado pag narito. Eh, ang iwan naman ang ina mo. Ama mo ita, 30 ah. Akala mo ba? Tawag si Buknay, bibili ka.
Tapon ko na are ha. Tapon ko na are.
Ano yan?
Are?
Akala natin inumin ko sayang. Yan ay masarap at yan ang binabayaran.
Eh oh.
Wala silok.
Ginaganon lang yan.
Wala silok. Wala silok liyan. Aba, may 35. Ay naman mga bata ito eh.
50 nga ay.
Wala mapupugot sa inyo.
Yun nga ay 50.
At nagpa 50 ka.
Babay na, babay na.